Honda Beat na unang model, yung Sportmatic. Ang problema nito ay hindi nakakagat ang kanyang kickstarter. Slide na siya. Yan. Wala na. Hello everyone, welcome to EDF channel. So panibagong video na naman to tungkol dito sa Beat na nag-slide ang kanyang kickstarter. Hindi nakakagat. So ngayon ay hindi na natin patagalin, ay buksan ko na to. Okay? So ito na siya, nabuksan ko na. So ito po ang itsura niya sa loob. Yan. Okay? So check natin kung anong nangyari. Tingnan natin. So itong belt niya ay parang bago pa yan. Uy, parang maluwag yata to ah. Aalog siya oh. Dapat higpit to, hindi maluwag. So ito maluwag oh. Akala ko itong ngipin na to ang na-damage, na pudpud. Pero okay lang naman. So yan po ang kakagat kapag nag-crank tayo. Kickstarter. Kakagat siya dito kapag papadyakan natin. Ito. So yun, maluwag oh. Napakaluwag po. Iikot siya. Kaya pala mag-slide siya kapag i-kickstart natin o padyakan. So pati na yung kaniyang tornilyo oh, maluwag. Napakaluwag oh. Laluaga oh. Nako. Uy, luaga. Luwag kayo oh. Kaya sa. So nakita ko na ang dahilan nito. Ito lang. Ito lang, napakaluwag itong tornilyo. Ito po ay connected doon sa connecting rod. Ito po ay crankshaft. Yan. So itong belt na to, ito ang pagkabit nitong belt nito, sino kayang gumawa nito, ito ang problema. Baka nakalimutan niyang higpitan ito. So wag natin gayahin. Okay? Yon. So hindi pwede, hindi talaga siya kakagat dahil dyan. So yan lang po ang problema natin. So higpitan ko yan. So ito ay okay pa yung ano niya, yung ngipin. So yung iba ay mag-slide dahil dito, mapudpud na. Pati dito mapudpud na rin dito. So yan ang dahilan kung bakit mag-slide. Hindi nakakagat yung ating kickstarter. Ayan. Okay. So higpitan ko na to at pagkatapos ay try ko kung kakagat na ba.
Okay. So dito okay lang. Walang problema dito. Higpit lang siya. Yan. So ayos na to. Okay. Mamaya pagkatapos kong magkabit nito ay subukan kong padyakan kung aandar na ba siya o kakagat na ba itong kanyang kickstarter. So wag lang kayo magtaka kung bakit naka fast forward ito. Ang purpose ko lang dito ay para hindi masyadong humaba itong video ko. Kung nagustuhan niyo itong video na to ay paki-subscribe naman dyan mga paps at i-hit ang notification bell para ma-update kayo kung may mga bago akong i-upload. So yan, okay na yan. So andar na yan mga paps. Yan. Yun ang yawi. Yawi hirit. Up, up, up. Okay.